Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Nakabili tayo ng carciofi ang tawag din eh. Binili ko na itong ganito, pero lilinisin ko pa siya. Dahil ito may mga yung tiniktik ang dulo, kaya ganito ang binili ko. Ang binili ko lang din eh ay 2 euro, 10 piraso. Ito ay iisa-isahin pang ganare. Masarap ay mahirap la. Ako'y nahihirapan din eh magtanggal ng balat. Ayan, tapos dine gaganarihin. Dalawang kutsilyo ko dine at hindi ko alam kung ariga itatalap sa. Tatanggalin pa ho are. Ay, nadala ng lahat. <laughs> Pala ho ay may lemon ako din eh. Nagamit ho rin ng lemon at ng hindi mangitim. At aring tubig. Tapos, are ho, malinis na. Aring dulong are, puputulin mo pa. At babaakin ko. Aalisin ko yung are ho, pinaka ano na re, balbas. Ang tawag nila ay barba. Tinatanggal ho are. Yan. Bibiakin ko siya ng apat. Lahat ay igaya ang gagawin. Makutingting, masarap. Para gahong puso ng saging, para hindi mangitim. Masarap din daw ho aray prito. Marami napapag-anuhan na rin. Pasta. Pwede rin gawin hong salad. Kinakain din itong salad. Yan. Kaya ako nagugwantes at nangingitim. Hi guys! Ayan, nalinis na natin. Ayan o. Gumamit ako dito ng isang lemon. Sa kanila, bawang lang. Nag-adjunji ako ng sibuyas kasi maigi sa ating katawan yung sibuyas. Mainit na yung ating mantika. Lagay natin yung bawang at sibuyas. Sabay-sabay ko na. Alam niyo naman, pag nandito sa amo, inalis na ano, na basura tayo naman, mas marami pa ang napatapong basura. Oh, sa 10 pirasong carciofi. Ang daming naaalis. Okay na yung ating sibuyas bawang. Lagay ko ito. Hinugasan ko pa ho yan ha. Dahil may lemon. Haluin natin. At sasabayan ko na ng kapirasong Knorr cube at kaunting asin. Ay naku, naparami. Bawas at marami. Ilalagay ko na rin po rin kalahating basong tubig. Sasabayan ko na rin po na rin prezzemolo. Pagkaluto, adjunge uli ng prezzemolo at ng mas masarap. Aray, lulutuin ko lamang po siya sa 10 minutes hanggang siya ay lumambot. Ayan, pag ganito na po, ilang minuto na lamang at okay na yan. Nakalipas na yung 5 minutes. Ayan.
Ayan guys, luto na ito ating nilulutong carciofi. Paano yan? Tayo ko kakain na. <laughs> Salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye.